Yo mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Ngayon lang uli ako nag-video gawa na nasira yung ating cellphone mga kamatik, kaya hindi ako nakapag-upload ng upload mga kamatik ng mga content mga kamatik. Ngayon mga kamatik, January 15. Maganda na yung hangin mga kamatik. Kaya lang meron ng tuwing hapon na ulan. Kaya ngayon mga kamatik, pakita ko sa inyo yung mga ginawa ko ngayon fighter na saranggola mga kamatik. Ito mga kamatik, fighter to. Yan mga kamatik ang mga fighter mga kamatik. Marami na akong ginawa na mga ganyan mga kamatik na fighter. Yan ginagawa ko na yan mga kamatik tuwing summer kasi mga kamatik. Yan na yung negosyo ko. Kung di nyo na itatanong, negosyo ko po itong mga saranggola pagka summer mga kamatik. Kailangan marami na akong imbak na gawa mga kamatik na fighter. Ito mga fighter mga kamatik, kung hindi nyo na itatanong, yung mga hindi pa nalalaman mga kamatik, ito lumilipad to na wala na siyang buntot mga kamatik. Hindi na siya binubuntutan. Yan, kaya siya tinawag na fighter mga kamatik. Yung mga kamatik, ang ginawa ko mga kamatik, marami na. Ito na siya mga kamatik. Yan mga kamatik, marami na siyang gawa mga kamatik. Pero kulang pa rin ito mga kamatik. Iba-ibang kulay yan mga kamatik. May blue mga kamatik, red blue. Yan mga kamatik. Halos marami na siya mga kamatik. May white, black. Meron siyang kulay na ganyan mga kamatik, green red mga kamatik. Meron man dito pula itim mga kamatik.
Yan mga kamatik, halos marami talaga siya mga kamatik, pero kulang pa rin ito pagkadating ng summer mga kamatik. Kaya ako mga kamatik, gumagawa pa ako ng marami pa mga kamatik. Kasi mga kamatik, kaya gumagawa ng marami. Yung mga hindi pa nakakaalam, yung bago pa lang sa YouTube ko mga kamatik, ito po ay mga pangnegosyo ko pang summer mga kamatik. Tapos mga kamatik, siyempre mga kamatik, marami siyang fighter. Ang pararamihan ko naman dibaso. Ayan mga kamatik, ang dibaso mga kamatik ito. Ito yung pandagitan. Ayan mga kamatik, pandagitan yan mga kamatik. Kung makipaglaban ka ng saranggola, sa saranggola mga kamatik, ayan, pandagitan. Ang tawag dito mga kamatik, dibaso. Ayan, marami na rin siyang design mga kamatik. Na sa ngayon, pinararami ko pa rin mga kamatik, kukunti pa lang ito mga kamatik. Ito mga kamatik, dati ay 20 lang ang benta dito mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, tumaas tayo kasi ang taas na rin ng materialis, mahal. Mahal na rin yung kawaya, rugby, plastic pa, divisoria pa, pupunta pa tayo ng Divisoria mga kamatik. Ayan. Yan, tawag yan dibaso mga kamatik. Ito naman ay fighter dibaso. Ngayon, pang kung sa mga bata naman mga kamatik, pwede rin naman to sa bata. Pero mayroong sa maliliit na bata mga kamatik, ito naman. Ang tawag dito mga kamatik ay dibuntot. Yan, dibuntot na yan mga kamatik. Kukunti pa lang ito mga kamatik, 100 piraso pa lang. Lahat ito mga kamatik, nalipad to. Lumilipad lahat yan mga kamatik.
Yan yung ating dibuntot. Ito naman mga kamatik, nakaraan taon eh, medyo nalit lang natin paggawa kaya ito okay pa siya. Itatawag naman dito mga kamatik, hexagon mga kamatik. Yung hexagon monster mga kamatik. Yan, may pa-S pa tayo. Yung mga kamatik, gagawa pa rin ako ng marami yan. Yung hexagon natin. Halos mga kamatik, gagawa pa rin ako ng mga agila. Sa dami kong alam na mga saranggola mga kamatik, gagawa ko ng marami para meron silang pagpipilian pagka bibili sila dito. Kasi mga kamatik, dinadayo na rin ako dito mga kamatik. Yung sa mga malalaki mga kamatik, hindi ko pa rin napapalipad yung guryon. Naghihintay pa tayo ng tali mga kamatik. Yan mga kamatik, marami na rin sa taas yan. Dito ko lang nilalagay para may makita sila. Bago disenyo yan, guryon na yan. Gagawa pa tayo ng iba-ibang disenyo mga kamatik. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga uri ng mga saranggola na ginagawa ko. Marami tayong alam sa saranggola. Gagawa pa tayo ng box, ayan, agila, triangula, at marami pang iba mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Si Ducamatic muli nagbabalik at nagpapasalamat. Salamat mga kamatik.